Good morning sa ating lahat, no mga ka-idol. So magbaklas tayo ng aircon mga ka-idol kasi aayusin natin, no mga ka-idol, no. Kasi hindi na gumagana mga ka-idol. Ay yung tubo doon mga ka-idol, no, ay sira, no. So mga ka-idol, so nasa sana nasa mabuting kalagayan po tayo dyan, no. Huwag tayong pabaya sa ating sarili mga ka-idol, no, na upang ikakaligtas natin o safety first muna mga ka-idol, no, sa ating pagtatrabaho, lahat ng mga kaibigan ko dyan. So safety first, no. So sana nasa mabuting kalagayan po tayo dyan mga ka-idol. So bago lahat, please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. So pag nagustuhan man ang ating vlog o video, pa like, share mga ka-idol, no, na kung sino man ang bagong suma- nasalta sa ating uh, panibago, uh, panibagong vlog o video mga ka-idol. So inayan, inaanyahan ko kayo mga ka-idol na subscribe, no mga ka-idol sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. So diretso mga ka-idol, baklas na tayo mga ka-idol. Tingin lang muna tayo mga ka-idol, no. Oh, ay. Tapos napakarumi na pala mga ka-idol, oh. Napakadumi. Basta nito ito mga ka-idol, no, kasi tanggalin natin yung tubo niya mga ka-idol. Grabe, napakadumi mga ka-idol, oh.
Hirap tanggalin mga ka-idol. Ah, mag-isa lang no mga ka-idol no. Hirap na yung mga dumi. So sandali lang muna mga ka-idol no. So nakuha na natin mga ka-idol no. Buo pala talaga siya mga ka-idol. Hindi pala siya ano mga ka-idol no. Ah, bukod-bukod. Buo siya mga ka-idol na nakakabit sa aircon mga ka-idol. Yung tubo mga ka-idol no. Hindi siya pwedeng baklasin. Si ayaw umakyat mga ka-idol yung ano mga ka-idol no. Ayaw umakyat yung nagagawa mga ka-idol kasi sobrang taas kasi ito mga ka-idol no. Baka daw siya ay mahulog. Hulog na yung isang lock mga ka-idol ah. Di bali. At least na ibaba natin mga ka-idol no. Ako pa mapalitan tong aircon na to mga ka-idol. Napakainit sobra dito mga ka-idol talaga. Sabihin na nating mahangin, hindi pa rin siya mga ka-idol ay hangin niya mga ka-idol ay parang hangin ng init ng ubin mga ka-idol no. Wow. Muna tayo mga ka-idol ha. Pambalik ko muna yung mga gamit niya mga ka-idol no. Pakarumi na naman mga ka-idol. Dumi kasi ng aircon.
Napakataas daw mga ka-idol, kaya takot na takot umakyat yung kaayos yung aircon mga ka-idol, no. Natin sa taas. Sana ay nararapat. Ang paghihirap ng dibdib. Balik natin kanyang lock mga ka-idol. Ito naman ay baka mawala na ito ng takip mga ka-idol ah. <laughs> Angat na. So mga ka-idol, no? So hanggang dito na lang po tayo mga ka-idol ang itatampok natin mga ka-idol ha. So medyo busy pa, no? Napakarumi na natin mga ka-idol. So maraming maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol. Thank you.